Ayan po, at si Mister ay nagmarinate na ng aking nilagang pork chop. Ayan po. Minarinate po niya sa itlog at Tasty Boy. Ayan, para mamaya diretso na lang po yan lulutuin nila dito sa bahay. At kami ni Mister ay may pupuntahan po ngayon, guys. Yan po ay ready na nang lutuin yan at lahat po yan ay nakatimpla na. Ayan, siguro dagdagan ng powder, no? Ayan, at tapos na po to haluin, guys. Ayan, mamaya po ay iluluto na lang po yan. Ayan. Ayan guys, at pasilip po tayo dito sa aking ano, maliit na hanap buhay.
Madami nakabang niya, madami.
Ayan, ito po yung aking maliit na sari-sari store, guys.
Tayo niyan.
Ayan, ilang buwan din po akong nahinto at siguro po mga nasa kalahating taon po akong hindi nagtinda, guys. Ayan, gawa nga ng naubos yung aking puhunan dito sa aking paninda. At ngayon po ay nagkapamuhunan ng kakaunti. Kaya ito po, unti-unti ko pong dinidisplayan itong aking tindahan. Ayan. At sana po makumpleto ko po ito. Ayan. Yung mga binibili ng mga customer araw-araw. Ayan. Ayan. Kahit papaano po ay malapit ko nang makumpleto, guys, yung aking mga paninda. Kahit na hindi po ganun kadamihan. Ayan, ang importante po ay meron pong stock at meron pong mabibili yung mga customer. Yan. Yan po, at ang aming maiwan dito sa bahay ay si Ate Casey. <laughs> Si Ate Casey ang naiiwan lagi dito tuwing umaalis kami. Ayan, at kami po ngayon, guys, ay pupunta po ng Quezon City. Ayan, meron pong pupuntahan si Mister, kaya sabi ko ako po ay sasama. Ayan. Ayan na. Ito nadala yung selfie stick ko. Tingin mo muna. Yan guys, at kami po ni Mister ay on the way na papunta ng Quezon City.
Mausok.
1 hour later.
Ayan, at nandito na kami guys sa Quezon City. Ayan, nakaupo kami dito sa may gilid-gilid. Ayan. Capitol Medical Center. Nandito lang po kami sa may harapan, nagtambay. Ayan si Mister. Inantay lang po niya yung tawag po bago po kami pupunta doon sa aming pupuntahan.
Sa isang kwarto niyo na lang po nilalagay yung ano, internet niyo.
Dapat meron ako sa una sa
Ayan guys, at ako po nandito lang sa labas. Nantay ko lang po si Mister.
Hindi ma'am, kasi isa lang ito. Ang mangyari niyan, yung TP-Link yung magbibigay ng supply sa buong bahay.
Ayan guys, time check po tayo. Mag 2:00 na po ng hapon. At ako po ay nag-aantay lang dito kay Mister. Ayan, maganda naman po yung aking pwesto at meron din po akong upuan. Ayan. Haggard ang aking mukha dahil napakainit po. Ayan. Si Mister po, balik kami kanina, alas 10 pa din po kami dito. Ngayon po ay mag-aalas 2 na. Ayan. Yan, at patapos na. Malapit na daw po matapos. Ano, malapit na? Malapit na? Ah, ilaw. Ano yung bilog na bombilya?
Hmm.
Ayan, pawis na pawis na si Mister guys. Ayan guys, at tapos na si Mister. Ayan, dumaan po muna kami dito sa may, ano ba ito? At medyo yung gulong ng motor likuran ay walang hangin. Kulang ng hangin, pabubumbahan po muna. At kami po ay babiyahe na pauwing Montalban.
Hindi naman, nakadalawang phone na rin. Nakapigil sa rin. 4 days pa lang yung ano, gulong ko na, nakapalakat na ito.
Okay na?
Ano, mayaman yung dati yung
Oo. Medical. Ayan, at kami po ay pauwi na.
A few inches later.
Ayan, at dumaan po muna kami guys dito sa Mercury.
Ito yung 10cc.
Bibili po kami ng gamot ng aming panganay.
Dalawa.
Ayan, ito ay mga pang-injection.
Tama ba ito?
Ayan.
10cc.
Itanong na lang doon pagka nandun na sa counter.
Meron din pala ito.
Ayan, at bumili rin po ako nito guys. Paborito ng mga bata ito. Ayan, cheesy pandesal. Ayan, dito po kami bumibili sa Mercury. Ayan, dahil masarap po yung kanilang ano dito. Cheesy pandesal. Ano bang ano to? Ano bang ano ng pangalan ng big shop? Ayan. Masarap siya. Maraming cheese. Kaya gustong gusto ng mga bata. Ayan, at si Mister po ay nasa counter na. Magbabayad na lang po siya. Ilagay mo sa ilalim ng motor. Ayan, natapos na kaming bumili guys dito sa Mercury. Pauwi na po kami niyan.
Ano?